Muling nagbabala ang National Food Authority laban sa mga negosyanteng nananamantala sa mga mamimili gaya ng mga naghahalo ng NFA rice sa commercial rice para maibenta ito sa mas mataas na presyo. Sa Camarines Sur, mahigit 20 rice retailer ang tinanggalan ng permit dahil sa paglabag sa mga patakaran. Makibalita tayo kay Michelle Chua ng GMA Bicol.
Mahigit sa 20 accredited NFA rice retailer sa probinsya ng Camarines Sur ang nabuking ng National Food Authority na lumalabag sa mga patakaran sa pagbebenta ng bigas. Kabilang dito ang pagtitinda ng NFA rice sa mataas na presyo at paghahalo ng NFA sa commercial rice para maibenta ng mas mahal. Ang iba namang nahuling retailers, itinatago raw ang bigas. Nadiskubre ang mga paglabag sa mga ginagawang sorpresang inspeksyon ng NFA. Bilang parusa, sinuspindi na ang ahensya ng accreditation ng mga nahuling retailer.
Na binubuhos yung bigas doon sa kahon ng commercial box niya ng rice. So, it is really, kumbaga, major, ano yan, grave violation yun on our part. So, automatic po, cancellation yun ng accreditation.
Ayon sa NFA, bahagi ang pagpapataw ng parusa sa mga pasaway na rice retailer sa pinaigting na kampanya laban sa mga mapagsamantala na nagreresulta raw sa pagtaas ng presyo ng bigas. Sa ngayon, 32 piso ang kada kilo ng well-milled NFA rice, habang 22 piso naman ang regular NFA rice. Ang commercial rice naman, naglalaro sa presyong 40 hanggang 47 pesos ang kada kilo. Sa ngayon, may mahigit 400 NFA rice retailer sa buong Camarines Sur. Babala ng NFA sa mga negosyante, itigil na ang panloloko sa mga mamimili dahil hindi raw titigil ang ahensya sa kanilang pagtugis sa mga mapanamantala. Michelle Chua, nagbabalita, Pilipinas.